Yo, what's up, SilverVoice T V? Okay, so marami po nag-P M sa akin regarding uh, an obsolete uh, information or mga chismis sa boxing, pero ginagawang bre- parang breaking news di umano ng uh, isang uh, kangkong vlogger. Uh, so kung sino man yan, ano yan, mga ano ta, uh, kwentong di daw nakakwento. So ito po, coming from Sir Sean Gibbons, mga kaibigan, confirmed by M P Promotions President and Knuckleheads Promotions President, na yan pong uh, obsolete na po yan. Dati na po namin tinackle yan. Dapat nagne-negotiate with T J Doheny pero hindi na nga po natuloy. natuloy. Ito pong sinasabi lang, breaking news, breaking news. Fake news po yan. Okay po, as per uh, the handler mismo ni T J Doheny na si Sir Sean at si Mike Altamura, ayan po ay hindi daw po totoo, mga kaibigan. So yun na po, mga kaibigan, wag po tayong magpapaniwala sa mga kangkong vlogger, ano ho. At uh, make sure po na sa mga reliable sources lang po tayo manunood para po hindi po tayo naliligaw. Kasi yung mga ganyang kangkong vloggers po, mga fake news, ah, ano po eh, naglilihis po ng katotohanan at uh, naghahasik ng mga kasinungalingan. Kawawa naman po yung mga uh, tawag dito, mga boxing fan na nag-aabang ng legit information. Pangalawa, okay po, ito pong uh, meron daw sinasabi doon din sa same page na kwentong di nakikwento. Sabi daw po ni Boy Bisa, uh, talbog daw yung checking binigay. Okay, another fake news. Mga kaibigan, ang purse po ay dinedeposito po sa kanilang account. Hindi po checking binibigay. <laughs> Okay, may mga facts po yan at alam po yan ng community ko. Alam po din ng boxing industry yan. Okay, anyway, 'di ba, they can talk shit, they can uh, talk about, you know, anything under the sun. Question is, hingian nyo ng resibo mga yan, walang mapapakita yan. Walang mapapakita ebidensya, walang makaka, uh, walang mapapakita pruweba. Uh, versus sa amin na ito, tina- tinanong ng community ko, ayan, nilabas ko kagad yung mga uh, facts, nilabas ko kagad yung mga ebidensya. Uh, alam nila yung sinabi ni Sir Sean, sabi ni Sir Sean, fake news yung uh, balita na yan, hindi yan totoo. And then yung uh, tawag dito, yung sinasabi nilang ang purse daw nila ay sa cheque, hindi po yan totoo, fake news po yan. May pinakita din po kaming uh, uh, email, no, from T G B, courtesy of uh, Ma'am Brittany Gusen Brown, na uh, that time pinapalo up pa ni Sir Sean yung premyo ni Casimero at pini, uh, pinapalo up na niya ang T G B na i-deposit na sa bangko ni Casimero yung pera. So hindi po totoo yung mga sinasabi. Anyway, wala na. Alam ko na wala naniniwala kay Boy Bisa, just for the sake of argument. At uh, para itama na naman yung mga kamalian ni Boy Bisa, kaya lang po ako nagsasalita, mga kaibigan, at iti, nililiwanag po natin sa tao kasi kawawa po yung mga uh, naliligaw ng landas dahil po sa panonood dito sa mga kangkong vloggers po na ito. Again, wag po kayo manonood sa mga fake news, sa mga kangkong vloggers, mga kaibigan. SilverVoice T V. At nandito po kami. Uh, nagro-road trip sa atin pong van. Woohoo! Let's go!